Lahat ng ginagawa kung ayos yung mga tao sa cooking oil, sa construction, sa motor pool, para makumusta rin kung yung mga supervisors ay ayos yung kanilang pamamalakad, para makita rin yung facilities, alin yung mga hindi tama nilang ginagawa. So after that, matatawag ko yung may problema. Tapos meeting para ma-develop agad. Kaya ayos kagad yung mga problema. Ito yung aking chief mechanic, yan. Galing ng ano yan, Australiano yan na sunog. Ang ano namin dito, ang usapan namin, iayos niya, napulot ko rin ito kasi bumilib ako sa kanya na dahil magaling siyang naggawa. Contractor ko siya sa transmission. Yung mga German na transmission, kayang-kaya niyang gawin. Ang pangako ko sa kanya ay magtatayo kami ng water supply. Hanggang ngayon, hindi pa nauumpisahan. Ilang taon ka na dito?
Apat na, boss.
Apat na. Hanggang ngayon, hindi pa nauumpisahan. Bakit? Ako ang hinihintay na mag-umpisa. Eh, ang dami niya ng paninda. Ang paninda niya ay lahat ng i-scrapin naming truck, magiging surplus. At ano, so ang services na ino-offer namin is pagdating sa transmission, pwedeng pag magre-rescue, palit na kaagad ng transmission, yung kanilang transmission, ibabawas na lang doon sa kung magkano ang value ng binili nilang transmission. So may warranty, pwedeng payable when able ang kliyente. So ang problema nga lang, ang dahilan niya, nag-iisa raw siya, eh hindi naman marunong mag-develop ng kasama. Hindi makakuha ng kasama na magtatagal. Ang laging nakakasama niya ay babae. Yon.
Kaya ano, iba ang focus. Ang direction ay kumuha ng makakasama, makakapartner na helper, marunong sa pyesa, yung magpipiyesa, hindi ma-develop. Yun, baka may tutulong kayo at may tuturo para makapag-umpisa ng truck parts, auto supply. Sabi ko sa kanya, payayamanin ko siya. Ay ang problema, yung behavior, attitude at discipline, hindi ma-develop ng maayos. Ayaw tumanggap ng pagkakamali. Pag namura, magtatampo, gusto ko umalis na. So, yung tibay, kinakailangan maayos. So, ngayon, papakilala ko sa iyo, Boss Chief, si Robertson. Napulot ko rin lang yan. Ang sabi niya, magaling. Saan ka magaling? Sa motor. Sa mga big bike. Marunong magmekaniko? Oh, testingin natin kung gaano kayabang ito, kung gaano kagaling ang ano nito. Tayo mapaniwala sa lahat ng sinasabi. Di ba? Pero yung paniwala, kailangan patunayan nyo sa gawa. So, yan. Oh, ang plano rin natin diyan ay dito i-execute o gawin yung kanyang bumagsak na negosyo. Dito i-develop at dito natin susuportahan na kung magaling siya sa mekaniko ng mga motor, magtatayo rin tayo dito ng motor shop. Sabi ko kay Boss K, ay ayusin nila. Basta magtayo tayo ng tindahan na hindi ako maglalabas ng pera. Paano sabi niya? Paano yun? Ipagbili ninyo ang lahat ng truck na hindi na ginagamit, lahat ng sasakyan na hindi na ginagamit, na mga scrap na po pwede nang ipatimbang at ipagbili. So, ang gagawin natin ay mag-uumpisa na talaga tayo, Chief, ng truck parts. O, kompleto na, ha? May pag-iista na tayo ngayon ng mga pyesa, may bodega na, may tindahan na tayo na gagawin. Ano na lang ang kulang? Ayaw. Na gustong gawin ang pangarap. Maliwanag? Oh, sana payamanin ninyo ako. Yung nananahod na lang ako ng pera, kayo nagtatrabaho. Yung bandang huli, magrereklamo kayo sa akin. Bakit malaki ang parte ni boss? Eh kami naghihirap.
Ah, oh. So, maliwanag, Chief. Ayan. O sana yung ating pagsisimulang ito ay maging maayos. Ah, walang susuko. Papunta sa maayos na pangarap. Ang pangarap mo naman ay ilan ang asawa?
Dalawa lang.
Ah, dalawa lang. Ah, sige. O maraming salamat mga kasama. O ito, nasaan yung mekaniko nito? May pangako rin ako.
Ay, hindi pumasok po.
Ah, bakit?
May
Masakit ang ipin.
katawan.
Ah, ayos na ba ito?
Oo. Nagawa na.
Sige. Okay. Tingnan mo na kung paano natin mapetera na ito. Pangkapital. Yan. Focus mo dyan sa mga scrap na yan. Yan. Ganito ako nag-iisip. Ah, yan. Yung mga ano na yan. Ah, nire-recycle namin yung mga semento. Ah, yung kung saan ba, yung mga BO, niipon namin para sa construction. Yung mga bakal na yan, yung mga plate na yan, binibili ko yan scrap, yung sa per kilo. Kaya, yung mga ano na yan, mga pangalan nito, mga item na yan, mga sa ano ko sa ano sa junk shop ko binibili yan. Nakakapag-bid ako ng medyo mura-mura, pero yun ang ginagamit ko sa construction. Yan. So ganyan na yung ano ko, ganyan kagulo ang buhay ko. Kung paano yung akala mo'y walang silbi, pero iti-create ko ng value. So, tingnan ninyo yung paraan ng pag-iisip ko. Kasi doon kayo matututo na kung anong meron kayo, yun yung pagsisimulan nyo. Di ba? Ibig sabihin, may basura ka, paano mo magiging perang basura? May tao ka, paano mo siya gamitin? Kailangan kasi, tingnan mo yung isang bagay o tao kung paano mo siya pakikinabangan. At aralin mo yung hindi mo alam. Ito, perang malaki itong mga gamit ko kung ano, kung may a-apply at may mag-aasikaso kung paano gamitin.
Wala akong alam. Wala, ang alam ko lang, mag-develop, alamin kung sinong gagawa dito, ituro sa tao kung paano ano, ugali ang experience ko, kung paano mag-develop ng ugali, kung paano baguhin, kung paano yung disiplina ay maiayos. Yan, ang dami kong tambak. Ito dapat ay mawala ang tambak na ito dito. Pag nayari yung tatlong bodegang pinapagawa, ilipat to, paupahan tong malaking ito. Yan. Yung mga trusses na yan, mga ano ko lang yan, sa junk shop ko binibili yan. Pag may mga ginigibang mga ano, at magaganda pa yung bakal, ay binibili ko. Kaya madalas, madami akong basura. Gaya nitong gulong ng forklift na ito, wala naman pala akong gamit. Kaya akala ko gagamitin, yun ang mga mali ko. Di ba? So ngayon, yung mali, paano tatama? Christopher, tingnan mo yung description niya para i-post mo para sa kung merong may kailangan, ibenta natin. Di ba? Tama? Di ba? So, yung generator. Nabili ko yan, 17 yata. Nabili ko isa eh. Lahat yan panghihinayangan nyo. Kasi, bakit nakatambak lang? Lahat yan gumagana. Kaya pag may umaarkila, kumikita ako paminsan-minsan. Diba? Ngayon, kung may mag-aasikaso dyan, eh di ba palaging kikita? Kompleto tayo sa gamit. Paano mag-fabricate. Kaya madalas, dahil ang alam nga nila, wala akong alam, eh lumalabas minsan, mas matindi pa pala yung alam ko doon sa nag-o-offer sa akin ng services. Yung pag nag-ano tayo, halimbawa ito, yung mga ano yan, yung mga truck na naka-ano yan, paano natin gagawin flip cart. Diba? Ngayon, kung yung ugali mo, yung knowledge mo, yung leadership mo, ay magiging maayos, dadami ang tao mo. Kasi mahirap mag-manage ng tao eh. Yun ang pinakamahirap. Kailangan mo munang ayusin ang sarili mo, i-adapt mo ang sarili mo sa iba't ibang ugali ng tao.
Ayan. So, pag mayari ito, pag may occupancy, pwede natin i-post, warehouse for rent. So, aaralin nyo rin magkano per square meter, yung tier na hindi na masyadong mataas, na mabubuhay pareho, yung re-renta at saka nagpaparenta. Ayan o. Pera lahat yan kung may mag-aasikaso. O ngayon, andun na kami ngayon sa clearing. Kasi nga, inaayos na namin kung posibilidad na i-manage na ito next year ng aking senior management team at saka ng mga anak ko, sila na dito sa mga negosyong ito. At ako naman is yung retirement business ko is real estate. Unti-unti. Bili ng konting property, develop. Ayun to. O, at least kung wala ka nang masyadong utang at may pinapaupahan ka, ay, pwedeng pataas-taas na lang ang paa mo. Patawag-tawag na lang sa telepono. Laging padami pa ng padami yung ating ikakarga. Kasi doon tayo masaya eh. Mahirap ang buhay ko. Sabi nga eh, sarap daw ng buhay ko. Sabi ko, palit. Migo, migo. Burusan ninyo na yung ano, yung mga poste na yon kasi baka lumakas ang hangin, pakalipit ka na.
Alright. Pinayos ko lang dito yung pagkano ng biga.
Yung mga poste para matibay, ano.
Eh, ano, pinalilipat ko muna ang mga downspout. Palilipat ko sa kabila dahil mababaha din eh pagka
Oo. Sa kabila ba yung ano, yan?
nasa kabila man din yan.
Yan, nilipat mo muna. Bumili na ng linya ng machine para at least ma-minimize yung ano ng tao at saka yung cost. Kasi hindi namin makuha talaga yung maayos na efficiency and productivity ng ano. Minsan kasi tumataas, bumababa yung ano eh, efficiency.
Good morning. O, ayan yung mantikaan. Ano, Billy? May bakante kang tangke? May bakante kang tangke?
Yes, sir.
Gitna. So, gawin mo, yung tira doon kay timbang mo, palagay mo sa gitna, kakaunti naman yon, tapos ipatapos mo agad para ma-report mo kay Harold kasi ayaw pababa ni Harold yung tira. Para ma-report mo kay Harold kung ilan yung ano, kasi kaya niya ayaw kasi hindi niyo ma-account, di ba? Yung halo-halong delivery. Ang importante daw, kung may bakante ka tangke, pababa mo, tapos yung job order mo, yun ang ipapa-job order mo. Para ma-account agad yung maliit na yon. Para ma-report mo that tama yung timbang. Ano? Okay? Kumusta na yung ano nyo, na-improve nyo na?
Yes, sir.
Okay.
Ayos na naman. Malaki na sir ang improvement from
Kung naman natin iutang ito, dapat meron ng established na kinikita. So, ganun lang ako. Pag kailangan ko ng pera, kinakailangan ang negosyo ay kumikita na para may sigurado ka ng pambayad. Mahirap kasi mangungutang ka nang hindi mo alam kung saan kukuhanin ang pambayad. So, ito, magiging commercial establishment, pati ang mga scrap na container na yan, gagawin nating mga tindahan ng sari-sari, coffee shop, RTW, spare parts ng motor, truck parts, yung itaas niyan, pwedeng gym, pwedeng co-worker space, may restaurant, anything na ano, kung may rerenta, kung wala naman, ayun nga, naghahanap tayo ng mga kapartner na magmamanage ng kanya-kanya expertise na ano lang naman yan eh, management. At saka dapat malinaw ang pinag-usapan doon sa kung napalago mo yung negosyo na hinahawakan mo, dapat hindi kayo magkagulo lalo na pag may kinikita na. So kaya kinakailangan sa pag-uumpisa pa lang ng mga partnership, kailangan malinaw. Anong trabaho mo, anong trabaho ko, paano ang partihan, kasi doon nagkakaproblema. Pag minsan nga, pag hindi pa kumikita sa trabaho pa lang, may problema na eh. Pero ganun lang, mga kapamilya. Ngayon, bakit ko ginagawa pa itong pag-vlog? Ano pa yung hinahanap ko? Ang akin is, Maano yung real life. Yung paano tayo nabubuhay, tsaka yung direction natin sa buhay. Para at least makatulong ba do sa mga pagdidesisyon ng bawat isa na hindi madaling mabuhay ng maayos. Di ba? At lahat ng bagay na ano na pinasok natin ay tayo nagdedesisyon. Madali na pagkita, high risk 'yon. So, yung low risk, yung matagal at matatag, i-grind mo talaga ng ano yon, ng matagal. Kung sa ano, unti-unting paglago ay matibay kaysa doon sa madaling paglago. Gaya rin ng isang puno, di ba? So, tingnan mo yung vegetable, madaling i-harvest, madaling mawala. Pero yung fruit-bearing trees, gaya ng nyog, pag itinanim mo yan, babantayan mo na lang ang bunga kung iba ang namumulot o hindi. So, ang ibinibuild natin ay mga matitibay na puno upang sa habang panahon ay pakinabangan. Hindi lang kami, manapay yung mga next generation na pakinabangan ng mga na anak mo and then yung mga katulong mo dito, empleyado, at yung mga lahat ng naniniwala sa'yo. Yun lang, mga kapamilya.